Bale, anong nangyari sa cellphone mo, Kianne?
Ano po kasi kahapon, doon po, nag-film po kami para po sa parody namin. Then, ayun po, nung lumipat po kami ng place, ayun po, na nalaglag po.
Ayun. Kaya nasira yung LCD mo.
Yes po.
Bakit dito mo na napiling magpagawa?
Kwan po. Dito po kasi, kwan, yung una ko pong phone, dito ko rin po pinapaayos nung una. Eh, maraming beses ko rin po nalaglag yung dati.
Okay.
So, ayun po. Okay na po yung phone. Functional na po siya. Ayun po. So, ayos po yung gawa po ng Extreme Cellphone and Service Center po. Ang location po niya is sa tapat po ng UCD Supply North po. So guys, kung gusto niyo po magpaayos ng phone, nire-recommend ko po yung shop since ayos naman po and ilang beses na rin po kami magpaayos dito.
Okay. Okay, sir, pwede ka nang mag-spin para sa free LCD. Sana makuha mo. <laughs> Malay mo, ay. Hindi masyadong mabilis yung pag-ikot, ah.
Ano kaya nita?
Lapit na. Anong gusto mo? Free LCD o tempered? Ay! Uy! Sa gitna. Sige, ulitin mo, sir. <laughs> Pumagitna.
Dalawang beses na yan!
<laughs> Muntik mo kaya.
Pinakabata. Yung
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
Kasama ka na, ah.
So, kasama ka na rin po.
Ayun na. Free LCD ba? Nako! <laughs> Uy, bakit? Ah, discount.
Sa discount.
Sa discount, 200. Ah, nasa 200 yung discount niya.
Hindi ko na yun.
Para makita. Ayun. Nasa discount ang nakuha ni sir. Congratulations, sir. <laughs> Okay. Okay, sir. Ano naman ang masasabi mo at nakuha mo yung discount na 200?
So, ayun po. Masaya po, syempre po may bawas na po yung babayaran. Ayun o.
Okay.
Masaya.
Okay, sige. Thank you.